Hello! Ako si Teacher Betty, inyong guro sa Araling Panlipunan six. Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Bago natin ipagpatuloy ang ating aralin ay magbalik-aral muna tayo. Anong komisyon na may layunin na mapaunlad ang kabuhayan ng mga Pilipino at maituro ang wikang Ingles sa mga paaralan? Ang tamang sagot ay Komisyong Schurman. Anong komisyon na ang pangunahing layunin nito ay maipatupad ang iminungkahi ng unang komisyon? Komisyong Taft. Tama. Ano ang wikang ginamit sa pagtuturo sa mga paaralan sa panahon ng Amerikano? Ingles. Anong komisyon ang naglaan ng pondo na dalawang milyong piso para sa paggawa ng mga tulay at daan? Tama, Komisyong Taft. Anong komisyon ang itinatag upang magsiyasat at magulat sa kalagayan ng Pilipinas? Komisyong Schurman. Ang Asembleya ng Pilipinas. Ang Batas ng Pilipinas nineteen oh two o Batas Cooper na itinaguyod ni Kongresista Henry Allen Cooper ay pinagtibay noong Hulyo isa, labing siyam dalawa na nagtadhana sa pagpapadala sa Estados Unidos ng dalawang residenteng komisyonado. Ang unang dalawang komisyonadong ipinadala ay sina Pablo Ocampo at Benito Legarda. Bibigyan sila ng karapatang makilahok sa mga debate o sesyon ng mababang kapulungan sa Kongreso ng Estados Unidos, ngunit walang karapatang bumoto sa anumang isyu o batas ng kapulungan. Noong Hulyo tatlumpu, labing siyam pito ay naganap ang isang halalan ng mga kagawad ng Asembleya ng Pilipinas. Ito ay pinasinayaan noong Oktubre labing-anim, labing siyam pito sa Manila Grand Opera House. Si Jose Barlin, Obispo ng Naga, ang namuno sa dasal. Nahalal si Sergio Osmeña Senior bilang speaker at si Manuel L. Quezon bilang leader ng mayorya.
Bilang paghahanda sa pagsasarili, itinatag ng pamahalaan ang Asembleya ng Pilipinas. Ang Asembleya ng Pilipinas ay binuo ng mga Pilipinong nakiisa sa pamahalaang sibil na itinatag ng mga Amerikano. Sa pagkakatatag ng Asembleya ng Pilipinas, naging malaking hamon sa mga Pilipino na mapatunayan na handa na ang Pilipinas sa pagsasarili at pagiging malaya. Sa ilalim ng Asembleya ng Pilipinas, maraming nagawang batas. Una ay ang Batas Gabaldon labing siyam pito ay tungkol sa pagtatayo ng mga paaralan sa buong Pilipinas. Batas bilang labing walo pitumpo ay ang nagtatag sa Unibersidad ng Pilipinas noong Hunyo labing walo, labing siyam walo. Napagtibay din ang mga batas tungkol sa pagpapaunlad ng sistema ng transportasyon at komunikasyon at batas tungkol sa sakahan tulad ng patubig at bangkong pansakahan. Marami pang napatunayan ang mga Pilipino sa kanilang kahusayan sa pamamahala. Si Gregorio Araneta ay nanungkulan bilang kalihim ng pananalapi at katarungan. Si Cayetano Arellano naman ay nanungkulan bilang punong mahistrado ng Korte Suprema. Noong labing siyam labing walo, tinatayang four percent o apat na bahagdan na lamang ng mga posisyon sa pamahalaan ang hawak ng mga Amerikano. Sa kabila ng pagsisikap ng mga Pilipino sa mababang kapulungan, napatunayang may kakayahan sila sa pamamahala. Sinasalungat pa rin sila ng mga mambabatas na Amerikano. Ilan dito ay ang pagpapawalang bisa sa Batas Sedisyon noong labing siyam isa na nagpaparusa sa sinumang may pahayag at sumulat ng anuman laban sa pamahalaan ng Estados Unidos. Batas Panunulisan o Brigandage Act noong labing siyam dalawa na nagpaparusa ng pagkabilanggo sa mga Pilipino na magtatayo o bubuo ng mga samahan at kilusang makabayan. Ang pagpapawalang bisa rin sa Batas sa Bandila noong labing siyam pito na nagbabawal sa paggamit ng anumang sagisag o bandila, lalo na ang mga sagisag ng himagsikan. Ang mga pagsasalungatang ito ng mga Amerikano ay natapos din noong labing siyam labing anim nang pagtibayin ng Batas Jones na nagtadhana sa pagkakaroon ng Senado bilang mataas na kapulungan na siyang papalit sa Komisyon ng Pilipinas. Ano ang Asembleya ng Pilipinas?
Ang Asembleya ng Pilipinas ay binubuo ng mga Pilipinong nakiisa sa pamahalaang sibil habang inihahanda ang mga Pilipino sa pagsasarili at pagiging malaya. Ano ang naging malaking hamon sa mga Pilipino sa pagkakatatag ng Asembleya ng Pilipinas? Naging malaking hamon sa mga Pilipino na mapatunayan na handa na ang Pilipinas sa pagsasarili at pagiging malaya. Sagutin natin ang pagsasanay. Ibigay ang tamang sagot at isulat ang inyong sagot sa inyong kwaderno. Una, nagtadhana sa pagpapadala sa Estados Unidos ng dalawang residenteng komisyonado. Pangalawa, batas tungkol sa pagtatayo ng mga paaralan sa buong Pilipinas. Pangatlo, nagtatag ng Unibersidad ng Pilipinas noong Hunyo labing walo, labing siyam walo. Sulat ninyo ang sagot sa inyong kwaderno. Okay, tignan nga natin kung tama ang inyong mga sagot. Tama ba ang inyong mga sagot? Nahalal bilang kalihim ng pananalapi at katarungan. Panglima, siya ay nanungkulang bilang punong maestrado ng Korte Suprema. Sulat ang inyong sagot. Tignan nga kung ito ang inyong sagot. Magaling! Noong labing siyam labing anim, pinagtibay ang batas na nagbigay ng pag-asa sa mga Pilipino na makamit ang kalayaan kung mapapatunayan nilang may kakayahan na sila sa pagsasarili. Sa pamamagitan ni Kinatawan William Atkinson Jones ay nilagdaan ni Pangulong Woodrow Wilson ang batas noong Agosto dalawampu't siyam, labing siyam labing anim. Ayon sa Batas Jones o Philippine Autonomy Act, dapat kilalanin ng Estados Unidos ang kalayaan ng Pilipinas kapag mayroon na itong matatag na pamahalaan. Itinatadhana ng batas na ito ang pagkakaloob ng kapangyarihang pambatasan sa dalawang kapulungan, ang Senado at ang Mababang Kapulungan. Pinalitan ng Senado ang dating Komisyon ng Pilipinas, samantalang pinalitan naman ng Mababang Kapulungan ang Asembleya ng Pilipinas.
Ang bagong lehislatura o batasan sa ilalim ng Batas Jones ay pinasinayaan noong Oktubre sixteen, nineteen sixteen. Si Manuel L. Quezon ang Pangulo ng Senado at si Sergio Osmeña Senior naman ang Speaker ng Mababang Kapulungan. Ang Batas Jones ay nagtadhana rin ng isang sangay na tagapagpaganap na pamumunuan ng Gobernador General at ng kanyang kabinete. Sa pagsisikap ng mga Pilipino na makamit ang lubos na kalayaan, ay umigting din ang labanang politikal sa pagitan ng mga Pilipino. Noong nineteen sixteen, kinilalang leader ng Partido Nacionalista si Sergio Osmeña Senior Nagtatag naman si Teodoro Sandiko ng hiwalay na Partido Demokrata Nasyonal na ikinatuwa naman ng mga progresista, kaya nagsanib ang dalawang partido. Sa ilalim ng Partido Demokrata na pinamumunuan ni Claro M. Recto, Pio Valenzuela at Jose Alejandrino, sila ang naging oposisyon ng Partido Nacionalista. Sinikap ng mga Pilipino, lalo na ni Quezon at Osmeña, na maayos ang kanilang sigalot. Sa haba ng mga tunggalian nila ay nabuo ang Partido Nacionalista. Layunin ng partidong ito na magkaroon ng agarang kalayaan at makapagsarili ang bansa. Pinamumunuan ito ni Quezon at Osmeña. Ano ang Batas Jones? Ang Batas Jones nineteen sixteen ay nagbigay ng pag-asa sa mga Pilipino na matamo ang kalayaan sa oras na mapatunayan nila na sila ay may kasanayan at kakayahan sa pamamahala at pagsasarili. Pagsasanay. Basahin at suriing mabuti ang mga pangungusap at piliin ang tamang sagot na tinutukoy sa bawat pangungusap. Isulat sa sagutang papel ang sagot. Una, ang asembleya na nagbigay ng pagkakataon sa mga Pilipinong makisali sa pamamalakad sa pamahalaan. Asembleya ng Pilipinas o Asembleya ng Estados Unidos. Sa ilalim ng batas na ito, naitatag ang Unibersidad ng Pilipinas. Batas Jones o Batas Bilang labing walo pitumpo. Ito ba ang inyong mga sagot?
Magaling! Nahalal bilang Speaker ng Mababang Kapulungan. Manuel L. Quezon o Sergio Osmeña Senior? Nagtakda ng pagtatag ng Asembleya ng Pilipinas bilang mababang kapulungan na kakatawan sa mga Pilipino bilang tagapagbatas. Batas Jones o Batas Cooper. Panghuli, ang batas na nagbigay ng pag-asa sa mga Pilipino na matamo ang kalayaan sa oras na sila ay may kasanayan at kakayahan na sa pamamahala at pagsasarili. Batas Jones o Batas Pilipinas labing siyam dalawa. Ito ba ang inyong mga sagot? Kung ito ang inyong mga sagot, magaling! Laging tandaan, sa pag-aaral, walang madaling daan. Ngunit ang tagumpay ay tiyak sa mga handang magsakripisyo. Paalam!